Tara't samahan niyo ako at i-spoil ang sarili ko today dahil deserve ko naman. Pero bago yon, outfit check. So ayun, pumunta ako dito sa store para bumili ng mga damit and nahihirapan ako pumili kung black ba or white. Pero nag-check na rin ako ng mga iba pang gamit, pero ito na yung mga nabili ko. Pero ang totoo, isa lang talaga yung akin dyan. <laughs> After nun, nag-edit na rin ako ng mga videos ko tas ng mga vlogs ko. And ayun guys, nagkape na ako, naubos ko na talaga pero hindi ko na nabidyohan. After mag-edit, pumunta na ako dito sa massage chair para matry naman yung haplos sa aking katawan. Uy! <laughs> Pero ang totoo, nakikiliti talaga ako dyan. Tas kinabukasan, nag-check na rin ako ng mga laptop. Tas ito yung napili ko, yung bagong MacBook Air 13 inch. Sa sobrang excited, binuksan ko agad yung laptop. Tas may nakita akong onting dumi. Tas ayun, pinakita ko kay kuya, tas meron nga. Kaya ayun, pinunasan na lang namin. Dahil kung dito maaalis, aalis na lang talaga ako dito sa store na to. Joke lang. Tas ayun guys, binuksan ko na and may pa-hello pa yung laptop na to. After nun, umuwi na kami at syempre nag-dinner na kami at pizza yung kinain namin. Mahilig talaga ako sa pizza kahit may pineapple man o wala. After kumain, in-unbox ko na yung laptop ko kahit nakita niyo naman kanina na binuksan ko na yung laptop ko. Super natutuwa talaga ako dahil dream laptop ko talaga to at regalo sa akin to ng father ko dahil na graduate ako. O siya, sige na, i-charge ko muna to dahil lobat. So yun lang guys. Bye-bye!